Sa aming Facebook page. Chairman, magandang hapon po and welcome to the program.
Yeah, magandang hapon, Miss Mencho, at magandang hapon sa lahat na tagapanood.
Alright, so Chairman, kanina, no, sinabi na nga natin yung iilan sa mga benepisyo na na-enjoy ng ating mga senior citizens. Pero sa kasalukuyan, ano-ano pa po ba ang mga benepisyo ng isang senior citizen sa ating bansa bukod po doon sa ating mga nabanggit kanina?
Well, ang unang nakikita kong bago pa lang binigyang pansin na ating pamahalaan, Miss Mencho, ay yung health program na kung saan may ibinaba na 43 billion na nanggagaling sa national government at idinaan sa health insurance system natin sa PhilHealth na ang mga senior citizens at halos lahat, or in fact lahat covered ng health insurance. So whether member ka ng SSS, GSIS, or for a time in the past hindi ka nagbayad, kasali ka pa rin na magkaroon ng libreng annual regular medical, dental, optical, and ear examination. So ito po ay napakalaking tulong sa ating mga senior citizens at sana po lahat ng senior citizens ay magpapa-examine, magpapa-annual regular medical check-up nang sa ganon malaman natin yung katayuan ng pangangatawan ng lahat ng senior citizens at magawa natin ng hakbang, lalong-lalo na sa maintenance medicine, sa exercise at sa nutrition.
At sa mga hindi po nakakaalam kung paano po mag-avail niyan, very quickly lang po, saan ba sila dapat pumunta para mag-avail ng yearly check-up na yan? Na libre?
Well, Miss Mencho, kung sila ay miyembro ng PhilHealth, ano, then they will have to coordinate with the accredited PhilHealth provider na mga diagnostic laboratory and clinic. At kung hindi man sila miyembro pa, then it's high time na magpamiyembro ng PhilHealth and makipag-coordinate, including the local government. Tumutulong naman ang local government na ang mga accredited PhilHealth laboratories ay maging malapit sa mga senior citizens.
Alright. Pag-usapan po natin itong isinasagawang database po, no? Ano po ang konsepto nito?
Well, ang database actually, Miss Mencho, after, kasi bago pa lang ang National Commission of Senior Citizens and we realize wala pong database tayong na nakukuha immediately. Nung pumunta tayo sa PSA, ang alam natin may numero pero walang mga pangalan. So, having known na walang pangalan, Nakikita natin na ang pamamaraan is to go through the LGU or go direct to the senior citizens. Eh, ang mga senior citizens ay marunong na rin gumamit ng cellphone at kung ang mga cellphone nila ay medyo modern, pwede nang doon na mismo sa cellphone makapagrehistro. Kaya yun yung po, yung online registration ang proseso is yung senior citizen will connect directly with the commission. When that happens, magkakaroon tayo ng data generated na manggagaling mismo sa senior citizens. Now, kung may mga senior citizens na hindi gaanong marunong mag-encode doon sa cellphone nila, pwede namang tawagin natin ang tulong ng mga anak at apo. May mga kapitbahay pa nga na pwedeng tumulong. So we are actually benefiting out from it. This is modern technology and answering the call of government that our decision should be data generated, should be data-based.
Okay, so paano po pag-verify? Paano po pag-verify, sir, na tama yung information na binibigay po sa inyo ng mga senior citizens at totoo yung impormasyon na binibigay nila online?
Yung reply actually nila is based on candor and truth. And eventually, when the transfer of functions, kasi sa ngayon, Miss Mencho, ang trabaho ng DSWD ay nandyan pa. Hanggang yung distribution ng social pension, yung centenarian ay nasa DSWD pa, we are still awaiting the transfer. When the time comes na may transfer na yung trabaho, hindi na po mahirap dahil may online registration na tayo and we will be able to validate, verify, and authenticate the responses in the online registration ng ating mga seniors.
Okay, so sa ngayon, so ano po ang pagkakaiba ng pagpaparehistro sa Office of the Senior Citizens Affairs sa inyong at sa inyong grupo, sir?
Well, we are actually considering the registration of the seniors sa Office ng Senior Citizens Affairs as secondary data. We would like to say na ang national government may have a better perspective if the national government will have the primary data. In fact, hindi lahat ng mga field, kung pinakita niyo po yung online registration form, ano, Miss Mencho, may mga fields doon na wala sa OSCA. For instance, nagtatanong tayo sa OSCA kung nilagay ba nila yung skill set. Eh, I think maraming mga OSCA na hindi sinali yung ano ang abilidad ng senior citizens. Eh, ngayong panahon na ito, na-realize namin na mahalagang mahalaga ito dahil may mga senior citizens na tumutulong pa sa enterprise development, sa development ng mga barangays at mga munisipyo. And so, Making use of the ability, the skill sets, the experiences of the senior citizens would be one advantage ng online registry, lalo na kung ma-organize natin ang barabarangay at bayan-bayan na mga senior citizens na tutulong sa ating bansa.
Alright.
So, skill set is one, health profile is the other. So there are many data that we would hope we would be able to create programs so that kung kompleto yung programs natin, makakatulong tayo sa ating bansa.
Alright, marami pa tayong pag-uusapan kasama si National Commission of Senior Citizens Chairman Franklin Quijano sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon, dito lang sa CNN Philippines. Pinag-uusapan pa rin natin ang binubuong database para sa senior citizens kasama si National Commission of Senior Citizens Chairman Franklin Quijano. So sir, kanina no, pinag-uusapan natin ang layunin ng pagbuo nitong database na ito at we also touched on kung paano yung proseso. So pwede nga po online sa ncsc.gov.ph. Pero paano po kung walang access sa online? Saan pwedeng magparehistro?
Okay. We have mentioned na kaya pong magrehistro maski gamit lang ang cellphone at magpatulong tayo sa ating mga anak at apo kung hindi tayo marunong o mga kapitbahay o OSCA or FISCAP. Pero kung wala talagang online, then yung nasa link ng ncsc.gov.ph, pwede naman nating iprinta at susulatan at doon i-encode natin. So marami pong mga local governments, dahil tinulungan din tayo ng DILG, ano, Miss Mencho. Maraming local governments na nag-imprenta ng data form at yung mga data form na nakuha nila, sila na nga mismo ang nag-encode. Yung iba na ayaw mag-encode or walang kakayahan mag-encode, binibigay din nila ito through channel at tinatanggap natin ito. Of course, we would like to really encourage all local governments na encode nila dahil yung papel na mahawakan nila will also be their record, which should also be kept dahil very confidential po ang mga data na nasa data form.
Okay, so once po na na-encode na yun lahat or nakapagrehistro na, na-submit na nila online, paano po malalaman ng isang senior citizen na talagang pumasok, registered na sila dun sa database?
May registry number po ang senior citizen na nagre-rehistro at may access code din. So if they take note, isulat lang nila or i-memorize nila yung RRN na yung registry number at saka yung passcode. Then pwede nilang matingnan uli kung talagang narehistro ba sila. Or if not, ang isang alternative, Miss Mencho, is isulat nila ang pangalan nila at ang kanilang birth date. At malalaman din nila kung talagang narehistro ba sila.
Okay, pero para sa mga nagparehistro pero may gustong palitang detalye, paano po ang dapat gawin?
Well, Miss Mencho, pagka ganun, we would like to receive a letter or a note galing sa kanila kasi hindi madaling i-change yan. Kailangan talaga ng authority ng may-ari kung kailangan mai-change. And that is why once na ipasok na nila, kaya dapat before ipasok, kailangan klaro yung isusulat nila. At once na ipasok na nila, hindi na po madaling i-change. Lalong-lalo na yung mga substantial na data tulad ng pangalan at date of birth.
So, saan po, Saan po nila ipapadala po itong sulat na sinasabi niyo po na kailangan na parang letter of request?
Pwede pong sa link natin sa ncsc.gov.ph or pwede rin sa ating email ph.ncsc@gmail.com.
Alright. Maraming salamat, National Commission of Senior Citizens Chairman Franklin Quijano.